Ang laki.
Ang laki nito. Eh, sa laki ng suha eh. Taga saan ka?
Taytay po ako, Rizal.
Taytay. Ang laki.
Taga-Taytay Rizal po kayo. Paano niyo po nalaman to, ma'am?
Sa Facebook po, nakita ko lang po sa Facebook.
Diretso ka.
Nakita niyo sa Facebook.
Opo.
Tapos, paano po kayo kinontak niyo si Doc?
Ano po, nabasa ko po siya yung mga comment niya, tapos nag-comment po ako sa kanya.
Nag-comment kayo, may nag-reply po sa inyo. O sinubukan niyo lang po magpunta po rito.
Ayun po, sinubukan ko lang po.
Ah, kumbaga hindi pa kayo nagkausap ni Vice, ni Doc.
Hindi po.
Gano'ng katagal na ito?
Bata pa po ako.
Diyos ko, ang laki po eh.
Ang laki eh. Parang pakwan na maliit eh. Para ba naman eh.
Pero hindi naman po siya sumasakit.
Hindi, pinost mo ba ito sa akin? Pinakita mo ba ito sa akin?
Hindi raw po kayo nagkausap pa, sumubok lang siya.
Hindi po.
Parang puwet na yung laki.
Malaki pa sa puwit mo ito eh.
Bata pa kayo, meron na kayong ganyan.
Opo, kasi sabi po nung tatay ko, nanuno daw po ako. Tapos, pag pinopera ko daw po, baka mapilay ako.
Tayo na po kayo.
Pero hindi po sumasakit.
Naku ma'am, Gina, hindi pwede rito.
Hindi. Po.
Sorry ah.
Paano po?
Ang laki pala niyan.
Paano po?
Kailangan general ay spinal anesthesia ko. Baba, ka dito.
Raw kanina, tiga Caloocan.
Paano po?
Kasi laki na ng puwit eh. Mas malaki pa sa puwit ko eh.
Paano po? Paano po?
Spinal anesthesia.
Pero pwede pong operahin.
May mga work-up tayong gagawin dyan. Kasi ang laki niya, halos nasakop na yung buong hita mo. Malaki pa nga sa puwit mo eh. Hindi ako nagbibiro.
Opo.
Ganyan. Una, ultrasound natin. Bata ka pa, meron ka na niyan. Ultrasound muna.
Hindi pa.
Ha? Ibigay ko number ko sa iyo, ito. Kaya lang, hindi natin pwedeng gawin dito. Ultrasound.
Call a friend ulit si Doc.
Gusto ko kayong matulungan eh. Layo-layo nyo eh.
Anong oras po kayo nandito?
3:00 po ako umalis nun.
Umuulan na po sa gawin niya.
Hindi nga sa sport complex, 4 p.m.
Bigyan mo nga ang jacket. Ulan eh.
Joke lang.
Paano po pag na-ultrasound tapos
Para malaman ko na extent.
babalik po ako dito?
Tsaka mag-impression. Kasi kung medyo baka kasi hemangioma yan, malaking problema. Pero panlay po wala na.
Pero kung nagkausap po kayo ni Doc sa Messenger, at naipakita niyo kagad, hindi po kayo mahihirapang pumunta dito.
O sana kung pinakita mo, hindi na kayo mahirapan.
Kasi nun palang ma-assess na niya.
Kaya kami sabi, doon sa litrato sina, para hindi ka na pumunta rito.
Nag ano lang po siya, walk-in.
Mm-hmm. Eh, gusto kong gawin dahil unang-una napakalayo na pinanggalingan mo.
Napakalayo.
Pero hindi natin pwedeng, hindi pwede tayo magtapang-tapangan dyan.
Tapang ako, pero yung mga ganyan, mahirap.
Tsaka masasaktan po siya na, Dok.
Pero hindi naman po delikado.
Hindi naman.
Hindi pa. Hindi pa ako mamatay.
Kahit po hindi tanggalin niya, Dok.
20 years ka na.
Hindi cancer.
Hindi ganyan.
Ano po, sir? Ano po, sir? Luigi po, sir.
Luigi, meron akong giant lipoma rito kasi laki ng pakwan, nasa thigh.
Yes po, sir.
Gusto niyo?
Opo, sir. Kailangan ng substitution, sir. Sa ano?
Pero spinal ito, hindi pwedeng local.
Opo, sir.
Oo, nasa proximal tayo. Dalawa na yung pinapunta ko dyan na yung isa parotid. Okay?
Opo, sir.
O, tapos ito, papupuntahin ko dyan bukas.
Okay po, sir. Gina
Oo, malaki. Nasa proximal thigh, sa dorsal aspect ng proximal thigh. Malaki eh. Gagawin ko nga dito, galing pa ng Taytay eh. Pumunta pa ng Calumpit. Eh, akala eh, may pan. Pero ito spinal anesthesia, pasok natin sa service ha.
Okay, sir. Sabi ko na, sir.
Oo, under my service din, ano?
Opo, sir.
O, sige. Okay.
Salamat po, sir.
Thank you. So, yan, punta ka na may
May uwi pa ako sa amin.
Oh,
May dala po ba kayong damit? <laughs>
May bili ako ba ng mga damit dito? Kasi pag uwi pa ako sa amin, ang layo.
Isama, tulong.
Dito.
Hindi, kahit dito na po. Kahit sa bangko na lang po.
Dito mo patulogin.
Huwag na lang po.
Patulogin.
May kasama po kong bata.
Ay, may kasama kayong bata.
Ay, naman pala.
Wala kasing pasok eh.
Kasi wala kayong pera.
Meron naman po pamasahe po.
Hindi, ibig sabihin, paano kayo kakain? Ang bihira naman, oh.
Hindi, may pamasahe po. May
Eh, yung pagkain nyo, mamaya.
Meron po.
Yung damit, mapoprovidean kita kahit luma.
Ay, matulungan eh. Tapos eh, ganyan. Layo-layo nyo. Sana na.
Ate, damit, kahit luma, mabibigyan kita. Pero pagkain, ako rin alam.
Damit doon. Ilan taon na ba yung batang kasama mo?
Eight po.
8.
Ah, yung nandito
Ay, nandyan kanina. Eh, yung bata ang mahihirapan.
Kasama mo yung bata?
Ano po sa akin, wala pong pasok.
Ah,
May asawa ba kayo? Ilan anak nyo?
Ano po, apat po. Meron po akong maliit.
Oh, may maliit pa pala.
Nag-aalaga po yung asawa ko.
O, dito mo na patulogin.
Pag po hindi niya pinatanggal.
O, madali na
Madali na kain, magkano lang.
Pandesal lang, pwede niya.
Dok, pag hindi niya halimbawa lang, hindi niya patatanggal. Halimbawa lang. Ano mangyayari kung hindi niya patatanggal?
Wala naman, 20 years na nga yun eh.
Hindi, gusto ko lang po matapos.
Oo, kaya nga. Kumain na ba kayo? Hindi ko lang po.
May biko tayo dyan, may bigay.
Oh.
Bata.
Hindi, may mga tinapay pa tayo, may palaman.
Sige, kumain na kayo dyan. Okay, sige. Magkuha na kayo dyan muna.
Pinapa-ultrasound ni Doc si ate pero sa ospital ng Tondo gagawin kung saan si Doc nagpa-private clinic. Pero si ate, kesa daw magbalik-balik, eh doon na lang magpapalipas ng gabi sa clinic. Dahil nga naman malayo din ang Rizal. Pero ang galing talaga ng Diyos eh, dahil nataon na yung isang pasyente ay taga doon din sa Tondo kung saan yung ospital na pupuntahan niya. Kaya ngayon ding araw na to magsasabay sila para hindi na din maligaw. O di ba? Pag talaga inadya ng Diyos, gagawa at gagawa ng paraan para mapagaan ang buhay.